Kapag nga nanay ka na mga mare at naranasan mo na nga bumukod sa pamilya mo ay malalaman mo na nga yung mga wala sa bahay nyo. At dahil wala na ngang halos kagamit-gamit yung kusina namin mga mare ay inaya ko nga yung uncle ko para pumunta nga sa Tabacao para bumili kami ng mga gamit sa kusina. At pati na rin mga mare yung mga pangmerienda ni Baby Marcus dahil nga yun yung request ng papa niya. At ang sabi pa nga sa akin ng asawa ko ay bumili na nga rin daw ako ng vitamins ni Baby Marcus dahil ilang araw na nga siyang hindi umiinom ng vitamins. At bumili pa nga rin daw ako ng iba pang mga gamit ni Baby Marcus. At bago pa nga kami tuluyang dumiretso sa Tabacao mga mare para bumili ng mga gamit namin ay pumunta nga muna kami dito sa Siksikan para ihatid nga yung kapatid kong bunso. At kaya nagpahatid dito mga mare ay dahil nga makikipiesta siya. O di ba mga mare, makikikain pa nga. At buti na nga lang mga mare kahit nga mainit nung mga panahon na yan ay pumayag yung uncle ko nung sinabi ko sa kanya na bibili nga ako ng bigas at bibili rin ako ng onting grocery sa bahay. At fast forward na nga tayo mga mare at ngayon nga andito na nga kami sa Tabacao para nga bumili ng bigas. At yung tig fifty pesos na nga lang mga mare isang kilo yung naabutan ko dyan dahil wala na ngang laman yung bigasan nila. At dahil nga sa ilang kilo lang naman din yung bibilin ko mga mare ay pumayag na nga ako kahit na tag fifty pesos isang kilo yung bibilhin ko. At pagkatapos nga namin bumili ng bigas mga mare ay dumiretso na nga ako dito sa botika para bumili sana ng vitamins ni Baby Marcus. Ang kaso mo nga lang mga mare ay wala nga sila ng vitamins na hinahanap ko. At dumiretso na nga kami mga mare dito sa may grocery store sa tabi ng Alpha Mart dito sa may Tabacao. Dito nga ako bibili mga mare ng mga grocery namin para sa kusina. At kumuha na nga ako dyan ng basket mga mare para paglalagyan ko nga ng mga bibilhin ko. Kumuha na nga ako dyan ng sukang Datu Puti mga mare at saka nga ng toyo na nakabote dahil wala nga yung nakasachet na medyo malaki. At kumuha na nga rin pala ako ng betchin at saka nga ng bagoong. At kumuha na nga rin pala ako dyan ng Alaska Evaporada at saka nga ng isang condensed na cowbell. At ayan nga yung listahan ko mga mare para hindi ko nga makalimutan yung mga bibilhin ko. Pero meron nga akong mga kinuha mga mare na wala dyan sa listahan kagaya nga netong gatas at saka nung asukal. At kumuha na nga rin ako dyan mga mare ng Sophie na gulaman at saka nga netong mga shampoo at toothpaste tsaka na rin ng powder na panlaba at saka ng shampoo ni Baby Marcus. At bumili na nga rin ako dyan ng biskwit mga mare na para sa akin at saka kay Baby Marcus. At pagkatapos ko nga maipa-counter lahat ng binili ko mga mare ay umuwi na nga rin kami ng uncle ko. At balak ko pa nga sanang bumili ng ulam doon sa may talipapa mga mare. Ang kaso mo nga lang naisip ko ay may dadaan naman sa amin na magtitinapa kaya yun na nga lang yung bibilin kong ulam namin ng hapunan. At kapag nga talaga mga mare pamilyadong tao ka na ay mararanasan na nga natin yung mga nararanasan ng mga magulang natin dati. Naalala ko pa nga noon mga mare na sa tuwing umuwi nga ng bayan yung nanay ko, nagtataka ako kung bakit laging pinamimili niya ay yung mga gamit namin sa kusina. At ngayon nga mga mare na nagkaroon na ako ng pamilya ay naiintindihan ko na nga yung nanay ko kung bakit yun ang lagi niyang inuunang bilhin.
At ang sarap nga sa pakiramdam mga mare na makikita mo na yung kusina nyo ay kumpleto na naman ng gamit para sa mga lulutuin. Kahit ito man lang mga mare ay mabawas-bawas sa mga bibilihin mo sa tindahan. At kung napapansin nyo nga dyan mga mare ay yung malaking bagoong na nga yung kinuha ko dahil saglitan nga lang namin kapag yung maliit na bote yung kinuha ko mga mare dahil sa sobrang lakas nga namin gumamit niyan. At alam ko nga mga mare na kung isa kayo sa makakanood ng video ko na ito ay makaka-relate kayo dito. At ayan na nga lahat ng pinamili ko mga mare at hanggang dito na nga lang pala ang video na ito at sana po ay nagustuhan nyo. Yun lang, maraming salamat.